Hello guys, kararating ko lang gikan trabaho, no? May datnan ako ang linis ng bahay. Yan. Nakahugas na ng plato ng mga anak. Yan. <clears throat> Ito na lang ng mga kalutuan ko kanina. Ay, inulam lang din. Tanghali. Tapos sa klase. Tanghali. Bale nag-iwan lang ng pera sa nila na ano, kaya gamit ng baon. So, inayos niya. Ako lang gumulo yan. Gusto. Yan. Pero, iniwanan ko siya ng 200. Ano ginawa niya? Yan. <laughs> Mabait talaga ni Kuya eh. Dalawang anak ko na sobrang binigay kong pera sa kanilang baon. Sabi ko, ibalik lang ang pera ko mamaya. Bale, kukunin na nila is 130 baon niya. So, siguro binigay niya sa kapatid niya yung 10 pesos baon kasi may snack naman yun eh. Yung mga anak ko hindi ko pinabaon ng medyo malaking pera para hindi sila masanay na gumasto ng masyado. Ay, natutuwa ako sa kay kuya dahil ayun na, marunong na siyang gumamit ng magtipid ba ng pera. Siguro alam niya siguro na mahirap ang panahon ngayon. Baon siguro siya. Sakto naman ang binibigay kong baon sa mga anak ko guys, no? Hindi lang ako bibigyan ng sobra-sobra dahil akala mo na sa Tagalog yun, baka ma-attempt silang mamasyal. Ayan, Sakto lang na hindi na sila gawa. Sabi ko sila magbawas silang kanin. Doon na sila bumili ng ulam. Kung may sobrang ulam dito sa bahay pag tanghali, lagi sinasabi na baonin nila para katipiran yung sobrang pera tas ipunin nila. Kaya may challenge naman namin na kung sino mas malaking naipon na pera sa taong ito, dadagdagan ko. May challenge namin. Natutuwa lang ako kay kuya dahil maasahan si kuya. Yan ang gusto kong yan ang gusto kong makita para ang bunso, gayahin niya yung ginagawa ng kuya niya. Yun lang guys. Nasyak lang ako meron pa rin sobra pa. At least hindi niya gawan. Talaga maasahan ako sa kuya. Ni kuya. Yun lang guys. Papahinga muna ako. May galing pang trabaho. Si Mrs. Nagpaalam na kanina dahil yung kasama niya sa trabaho, birthday anak, first birthday. Sinabi niya sa kung susunod ba ako, sabi ko lang hindi na lang, siya na lang kasi kung maiwan dito mga anak ko, baka alam niyo na pag party, birthday, merong inuman, hindi ko sinasabing kuan, talagang meron tendency na tatagal na uli. So kawawa ng anak ko. Kami busog doon, tapos sila dito. Walang baka hindi makakain ba. Kaya nagkuha lang ko. Okay lang siguro pag Sabado siguro. So may pasok. Alam niyo naman ako na yung ugali ko, kay bihira lang uminom kasi pag uminom ako, pag nag-umpisa na, mahirap nang putulin. Kaya yun iniwasan ko dahil may pasok pa bukas. Si misis lang nandoon. O dito lang naman. Saka may tatapusin pa raw project sa anak ko. Ito. Baka ipasa na. Ang taas na ng palugit. Ayan ah. Ito, barko. Tapusin ko.
Ito lang guys. So, sana i-follow ko ninyo. Sana magustuhan niyo ang video ko, no? Please comment, like, and share na lang. Ayan. Salamat po sa nanonood ng video. Yun lang po. Salamat.